Hello guys! Ako si Kuya Gizmo at ito ang aking channel. Today, mag-quick unboxing tayo nitong bago release ng Hot series ng Infinix, itong Hot thirty. Check natin ano yung nasa loob ng box, aesthetics, tara, unbox na natin. Bago sa unit, check muna natin ano ang nasa loob ng box. Dito sa loob ay nandito itong service cards. Nandito rin itong phone case, hindi ito yung common na free case na transparent. Ang pro sa ganito ay dito maninilaw unlike sa jelly case. Pero ang cons, matatago nito ang design ng back panel. Moving on, nandito rin itong SIM ejector, itong sync cable o charging cable. Ito ay U S B Type-C at itong power brick. Na ang okay dito, ito'y supported ng thirty-three watts. Next, punta na tayo mismo dito sa unit. Peel lang muna natin to. Itong na-unbox natin, ito yung color na racing black. Available din ito sa green at white. Isa sa napansin ko, yung back panel nito ay glossy finish na merong pattern na waveform na ang claim nito ay glass fill. So sa pagkakaintindi ko dito ay fill lang, hindi talaga glass. Ang waveform design na yan sa surface ay flat lang yan, wala kang makakapa dyan. Next, boot on na natin. So nag-boot on na siya. Isang napansin ko, meron niya nakalagay na screen guard or screen protector mismo dito sa screen. Next, punta na tayo sa specs. Ang screen size nito ay six point seven eight inch na punch hole screen na Full H D plus na I P S display na meron itong sixty at ninety hertz sa refresh rate. Ang selfie camera nito ay eight megapixel na meron niyang L E D flash.
Ito ang sample ng selfie camera na eight megapixel. Sa ngayon, ang pagkakaalam ko ay isang variant lang ang na-release. Ito yung eight two five six sa S R P na six thousand nine hundred ninety-nine pesos. Itong na-unbox natin, eight gig RAM na nga ito, ay meron pa itong additional na extended RAM na max na plus eight. Kaya sa box, meron itong label na sixteen gig of RAM. Ang chipset na nandito ay Helio G eighty-eight na good enough para mag-handle ng entry at mid-range na game apps. So mag-gameplay tayo dito sa Mobile Legends. Ang settings na meron dito ay low at high sa refresh rate, smooth at medium at high naman para sa graphics. Di talaga ako into gaming pero pag run ko ng game app, ramdam kong smooth at walang kakaibang galaw ng character. Balik tayo sa aesthetics. Sa upper left side, nandito itong camera modules. Itong Infinix Hot thirty, ito talaga ay dual camera lang na ang main shooter nito ay fifty megapixels sa fourteen forty p na common sa ganitong entry mid phone. Kasama rin itong A I lens para sa secondary camera. Ito naman ang L E D flash. Ang ginawa ko dito ay lahat ay default or A I shots, di na ako nag-tweak. So meron tayong samples para sa indoor, outdoor at low light. Meron itong super night mode, so linagay ko na rin dito yung sample. Nag-test din ako ng video recording. Ang settings na available na meron dito ay seven twenty p, ten eighty p at two K na meron lang thirty F P S, wala nang iba. Nag-stabilization test din ako para sa video, medyo di ko ramdam dito guys.
Ito ang sample ng video na meron stabilization para may comparison lang tayo. Pero sa steady ay clear ang quality. Ang camera zoom nito ay hanggang ten times. Balik tayo sa aesthetics. Sa right side naman itong volume rocker at power button. Ito rin ang fingerprint scanner. Across the screen naman ay yung SIM tray. Check natin kung anong klaseng tray ito.
Good news.
Sa mga dual SIM talaga dahil ito ay triple card slot. Sa ilalim naman itong speaker grill, charging port, primary mic at itong three point five jack.
Sa
Sa taas naman itong earpiece at pangalawang speaker. Dahil itong Hot thirty, ito ay dual speakers. So guys, ito yung sample ng tunog ng speakers.
Kung sanay ang tenga mo sa Poco, Redmi, Xiaomi ay makukulangan ka sa tunog nito.
Sa battery, meron itong five thousand milliamp hour na ang okay dito, ito'y supported ng thirty-three watts. Next, explore naman natin user interface nitong Infinix. Check natin kung anong Android version to at check na rin natin kung marami itong bloatwares. So guys, balik ako. Ito napansin ko, marami siyang bloatwares, may iba pwede mong uninstall at may iba na hindi talaga pwede. So yun lang guys, hanggang sa mga susunod na mga quick unboxing, a peace.